Lalo pang lumakas ang Bagyong Jenny na inakyat na sa typhoon category.
Binabaybay ngayon ng bagyo ang Philippine Sea at posible pa raw lumakas sa mga susunod na araw. Base sa monitoring ng PAGASA, huling namataan ng bagyo sa layong 655 kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 120 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na hanggang 150 kilometers per hour.
Hahatakin at palalakasin ng Bagyong Jenny ang habagat habang kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 10 kilometers per hour.
Kaya doble ingat po sa mga kapatid natin dyan sa norte dahil nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Batanes, Babuyan Islands, pati na sa eastern portions ng mainland Cagayan at Isabela.
Kaugnay ng balitang yan at sa iba pang latest tungkol sa lagay ng panahon, makakausap natin live ngayong umaga si Ginoong Benison Estareja, ang weather specialist mula sa PAGASA.
Sir, good morning!
Good morning po. Good morning, Ms. Gretchen and Sir Jester.
Ay, una sa lahat, meron po bang tsansa na maglandfall itong si Bagyong Jenny?
Kung pagbabasihan po natin yung latest track ng PAGASA, mababa po yung chance na tumama yung mismong mata nitong si Bagyong Jenny dito sa Batanes. Subalit, we're seeing yung close approach po na tinatawag. So maaaring Wednesday and Thursday, pinakamalapit po ito sa may Batanes. So halos direct effect na rin po yung ating mararamdaman doon sa may extreme northern Luzon.
Sa ngayon, naibalita natin kanina, no, meron na mga ilang lugar sa Batanes area, sa norte, ano, na under signal number 1. Posible bang madagdagan pa yan? In short, posible rin bang mas lumakas pa itong Bagyong Jenny?
Definitely po, nakikita natin na madadagdagan pa yung ating mga lugar na magkakaroon ng wind signal number 1, particularly itong mga areas po sa may northern Luzon, and knowing na malawak po itong si Bagyong Jenny. As for the current na signal number 1 po natin, itong Batanes, Cagayan, Isabela, possible naman po na i-upgrade pa natin ito into signals number 2 and worst case po number 3.
Okay, itong Bagyong Jenny, gaano karaming ulan ang dala nito?
For Jenny po, we're seeing nasa around 50 to 100 millimeters po kung dito tayo sa may parteng Central, Southern Luzon and Visayas. Ito po ay dahil sa habagat. But for Jenny itself, halos ganun din po, no, mga light to moderate with that, mostly heavy rains po kapag dumadaan na itong si Bagyong Jenny dito sa may Northern Luzon pagsapit po ng Tuesday, Wednesday and early Thursday po.
Kanina nabanggit din natin, ano, hinihila nito yung habagat. Ibig sabihin ba may ilang lugar pa na asahan ng matinding pagbuhos ng ulan? Ano-anong lugar ito?
Yes po, maraming lugar na bagamat hindi tatamaan or dadaanan itong si Bagyong Jenny ay meron po tayong mga lugar pa rin sa may Southern Luzon and Visayas na magkakaroon ng mga minsang malalakas po na ulan. We're talking of Western Visayas, itong Mimaropa, lalo na po yung Palawan and Occidental Mindoro. Pagsapit po ng Wednesday, malaking bahagi na rin ng Central Luzon and Calabarzon as well as Metro Manila po ang magkakaroon ng mga paulan.
Okay, ano bang, meron pa ba tayo ibang namomonitor na low pressure area at posibleng maging bagyo?
Sa ngayon, Ms. Gretchen, wala pa naman tayo nakikita. Bagamat for October, expect po natin ng 2 to 3 na mga bagyo.
Pero dito kay Bagyong Jenny, kailan natin inaasahang lalabas ng tinatayang lalabas ng Philippine Area of Responsibility?
Expected po na itong si Jenny is dadaan sa may southern Taiwan sa Thursday. So late Thursday po maaaring nasa labas nito ng PAR or at the latest yung early Friday po.
Okay, maraming maraming salamat, Benison Estareja, weather specialist mula sa PAGASA. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.